Ito ang lugar ng uh, Bontok, Mountain Province. Ayan. Hindi ko nakuhaan doon kaagad eh. Eh, papunta siguro pub public market nila. Station. Ayan. Papuntang ano? Ano yun? Kalinga. Kalinga. Doon. Ito ang lugar ng Bontok, Mountain Province. Ayan. Medyo maliit lang siya pero maganda. Mga bahay doon. Tatawid kami ng tulay. Ayan. Ito ang tulay ng Mountain Province, Bontok. Ito yung ilog.
Nasa ipas. Ay.
Ay, magandang dilag.
Bako. Amo mo ganun kasi. Yan. Bawang.
Ulit, uh, ito ang lugar ng Bontok Mountain Province. Yan, medyo traffic dahil may nagbabako doon. Shout out sa mga nagko-comment dyan sa mga vlog ko. Salamat sa suporta nyo sa akin. Mag-comment kayo para uh, i-shout out kayo kung anong mga pangalan nyo.
Yan, traffic na. Medyo mainit pa. Yan, sisirain siguro yung kalsada. Kahit maganda pa ang kalsada, sisirain para kumita na naman. Kumita ang maliit na gobyerno. <laughs> Yan, hintayin natin na mag-go. Dahil sobrang sinakalagay doon, no? Slow down, mean at work. Ah, ibig sabihin, slow. Kasi may nagtatrabaho. Mean at work, hindi naman mean at work ang nagtatrabaho. Bako naman. <laughs> Ayan, tumalsik pa ang bato. Ay, nay, yeah. Ayan, may sagat. Gas Center, General Merchandise. Ayan. May Standard Insurance. May taman. Ayan, makikita nyo. At mayroon, ano yan? Kidla Hotel, Resto Bar, Resto Bar. Maganda dito, may hotel pala dito ah. Pwede mag-hotel. Ayan. Kompleto pala dito sa Bontok, Mountain Province. Ayan.
Pwede mo na kasi mo diyan.
Shout out, shout out sa inyo, mga nagko-comment. Ah, pag mag-comment kayo, ibagay, sabihin nyo ang pangalan nyo, na shout out ko kayo sa mga video ko. Ayan. Malapit na tayo. Malapit nang lumampas sa Bontok. Oh, may sasakyan. Uh, caution, student driving. May motor force. Ayan. Ayan. Papasok na kami ng Yan, thank you guys. Papasok tayo ng anong susunod na barangay?
Papasok kami ng Talubin na guys. Yan, Talubin. Medyo maganda rin doon. Kukuhaan ko ng video mamaya. Yan, ah, uh, may Honda dito. Ah, uh, Sir Service and Spare, Spare Parts. Ayan, Honda. But Hero by Honda. Ayan, soon to open. Yan, bye-bye Bontok. Ah. Soon tayo ng Talubin. Papasok tayo ng Talubin. Yan, malapit na kami sa Talubin. Yan, kung nakikita nyo mabahay, uh, Talubin na yan dyan. Talubin.
Nalagsan tayo na ni.
Ito yung crossing papuntang Natonin, Bar Lake. Ah, ito naman papuntang Banawe.
Uy, pato.
Banawe. Ang lugar ng Talubin. Barangay Talubin. Mountain Province pa rin na ito, pare?
Hmm.
Ay, Mountain Province. Ay, yung ano pala, no, Mount Police pala yung ano, boundary ng ano, ng Ifugao at saka Mountain Province, ano.
Oh, meron ng Oo.
Dito magtag.
Tadi, ada imas hanga kumaan. Amuda di katan ti kontak. Artindo, di wala rin.
Natan?
Basta yung may ganito.
Kaya kanino magtagdag ko.
Wala. Wala, ako din.
Wah, kaya sabsabong. Iya. Wah.
Oh, may sound.
Mm, mm. Mami, mama, mi, mama, mi, mama, mi, mama,
Pwede mana
mi.
Balko.
Ah, yun, gusto mo maligo? Na.
Ayaw mo?
Ay, nakubira.
Ito.
Shout out kay Jairos, yung inaanak ko na medyo makulit. Ah, makikita mo sa YouTube yan. Ay, shout out kita. Shout out, Jairos. Yan. Medyo kukuhaan ko lang yung ano.
Kahit yung bato na lang sabi ko.
Okay. <laughs> Yan, ah, nag-request lang ako na kuhaan ko tong ano, tong mga uh, viewpoint ng ng Bayyo Rice Terraces. Ayan. Tayo. Kita at ano. Napakaganda guys. Oh. So, pupunta kayo dito guys, ah, napakaganda ng pasyalan yan. Minsan mapupuntahan ko yan. Yung Bayyo na Rice Terraces nila dyan, oh. Napakaganda.
Ito yung pinaka-center viewpoint nila. Ayun. Tayo na. Hmm, balang araw mapupuntahan din kita sa aking pagbablog. Ayan. Sasadyain talaga kita dyan. Abay you. Ano po? Napakaganda.
Yay, bangil.
Malapit na kami sa Mount Polis.
Ano?
Mount Polis na to, Mount
Aday pa na?
Hindi.
Polis.
Aday pa na. Kala ko
Ang bangil na
Taas to, napakataas.
Mama Mary Gray. Mama tayo. Lalo silang anak ko ni Vino, silang ko ni God.
Mak. Yan, ito na yung Mount Polis.
Extension na dito ka
Polis.
Nang gulay kinaosyan ni Adam. Ang ko nga Adam.
How we save our water.
Man, mangan kayo. Kasi nga mangan. I'm hungry. Hungry ang
Ito ang lugar ng Mount Polis. Yan. Para makita nyo to guys, pupunta kayo ng ano, ng Sagada, galing kayong Banawe, uh, madadaanan nyo tong Mount Polis. Ito yung pinakamataas na lugar na dadaanan nyo. Kaya tinawag na Mount Polis. Yung Mount Polis, napakataas. Uh, ito ang pinakamataas na daanan. No, papunta kang uh, Bontok, madadaanan mo to galing kang Banawe. Yung daanan namin doon, oh. Papuntang Banawe. Makita eh. Ayun, kabila.
Isaac.
Pagkadisan yung ang kanya. One, five, five, di mo isbatin sawa. Ito di pangapian. Pang tinbilis,
Sorry, yan yung ay nagpako ang kagam ng angkol ay.
na.
Ay, ano ka, mailawlaw. Ay, naka.
Ah, doon yung Mount Police guys, ayun o. Doon kami dumaan, pag ganon, pag ganon. Ayan. Hanggang dito nakarating kami dito. Tapos huminto kami kumain. Ayan, napakaganda guys. Makita nyo. Makita nyo guys yung ano, Mount Police. Yung may tower doon na maliit. Ayan. May pag paikot. Sumonte eight B. Thank you. Dito na kami sa Banawe. Banawe, ayan o. Makita mo yung signboard na yun ng Banawe. Banawe.
Dragon. Ay, bakang dragon kaya.
Hindi natin madadaanan yung ano.
Wala ko ma...
Hindi pa, hindi pa ito yung sentro.
Matulog da anak kami kumukuhan ng nagmugat di China.
Wow, wow, wow.
Di ba, Daddy?
Yo, pre, yung mata mo.
Daddy?
Uh. <laughs> Side mirror ba yung tinignan mo? <laughs>
Bompentosi.
Oy, nabata na.
Bompentosi.
Ayan yung ano.
Tos.
Hindi naman na maganda yung ano dyan, viewpoint.
Bompunay.
Madumi na yung ano dyan.
Tas.
<clears throat> Ito ang proper Banawe. Proper Banawe.
Lokat pa yan, Daddy.
Ganito lang kaliit ang Banawe.
Bakit tayo di hamster?
Pero ang Banawe, uh, malaki ang era nila dahil sa mga tourist spot nila dito. Maliit lang po ang Banawe na to.
Banawe. Shout out sa mga taga Banawe. Kung mapanood nyo itong video, uh, paki-like and subscribe sa channel ko, uh, mga taga Banawe. And paki-follow sa Facebook page ko na Chalalo Vlog. Hindi ko na kinuhaan lahat ng ano, sa kalsada na lang ako kukuha ng video kasi hindi maganda ang ano, hindi maganda ang, yan yung dati-dati yung ano, rice terraces yung nasa taas ng ano na yan. Makita. Hindi makita. Na ganito lang kaliit ang Banawe. Hindi po kami namamasahero.
May at adilod, sige ka kumadero at kabaktad kay ang kalsirin kang kamadang.
Yan, salamat mga taga Banawe. Paki-follow, subscribe ang aking YouTube channel and Facebook page ko. Salamat.